Sa Maynila, apat na suspect sa pagbebenta ng mga nakaw na sasakyan ang arestado. Modus nila ang pagda-down payment sa mga brand new na sasakyan mula sa CASA. At kapag nailabas ito, saka ibebenta ng mas mababang halaga kahit may utang pa. Balitang hatid ni John Consulta.
Pasado alas 10 ng umaga na makipagkita sa parking lot na ito sa Roxas Boulevard ang mga ahente ng National Bureau of Investigation bilang poster buyers at isa sa target na suspect. Balot pa ng plastic ang interior ng binibentang Toyota Fortuner na ilang araw pa lang daw na ilalabas sa CASA pero ibinebenta na sa discounted na halaga. Nang magkaabutan na ng marked money na 1 milyong piso, agad dinakip ng NBI Anti-Cybercrime Division ang apat na suspect. Ayon sa NBI, modus ng grupo na maglabas sa CASA ng mga brand new na sasakyan matapos makapagbayad ng down payment. Dito na tatangayin ang sasakyan at gagamit ng mga pineking ORCR ang mga suspect para mapaniwala na lehitimo ang kanilang ibinebenta. Sa internet nakita ng isang biktima ang grupo na nagbayad ng mahigit 1 milyong piso para sa SUV na talon o may utang pa pala sa bangko.
Gagawa sila ng fraudulent na certificate of registration na wala na yung encumbered, mabibenta po nila to ng mahal. Ibig sabihin, fully paid na yung unit.
Naawa sana ako sa kanila, pero mas naawa ako sa sarili ko. At saka yung halaga na yon ay hindi ganon kadali yung kinita. Babayaran pa namin yon.
Ang isa sa mga suspect, umaming nakapagbenta na siya ng 12 sasakyan. Paliwanag nila.
Ako po, eh, kumbaga sa ano, nabiktima din. Bumili lang din po ako nung sasakyan. Hindi ko naman po alam na ganyan.
Ang i-file nating kaso is estafa through falsification of public documents. And at the same time, considering na ginamit nila ang ICT, ang internet, kakasuhan natin sila under Republic Act 10175, yung Cybercrime Prevention Act.
John Consulta, GMA News.